Hello, magandang araw ulit. Ang topic ko naman ngayon is tungkol sa religious point of view ko sa sarili saka sa kinalakihan kong religion. So kapag hindi ito appropriate para sa inyo, manood na lang kayo ng ibang video para hindi na kayo mairita sa akin. Tas kung gusto niyo naman panoorin, pwede niyo pakinggan. Tas gawa na lang din kayo ng ibang video niyo para makapagpalitan tayo ng saloobin saka iniisip tungkol sa bagay na to. Saka yun. Start na ako. So, isa akong Katoliko, nabinyagan ako, pero hindi talaga ako religious na tao. So, magkasalungat kami ng mama ko. Pero, yun, hindi ko alam kung nakakadagdag ba yun ng, o nakaka-lessen ba yun ng pagiging mabait o mabuting tao yung pagiging hindi religious halimbawa. Pero ako, yung religion parang marami naman kasi yun eh. Yung sa iniisip, sa tingin ko lang, iba-iba naman eh. At saka yung bawat religion, parang ang main ano talaga nila, objective yung pagiging enlightened, yung pagiging mabuti, kung paano ma-improve yung sarili. Tas yun, yung paano ka magiging hindi masama sa iba, sa kapwa, sa sarili mo, sa Diyos. Saka yun, pagka sinabing religion, parang kahit anong religion, pinanggalingan din yung iisang Diyos ng lahat ng religion. Pero may tao rin kasing hindi naniniwala na hindi lang isa yung Diyos, parang ganun eh. May mga religion na ibang paniniwala din na talagang kung ano yung religion nila, yun din, yun lang yung may Diyos sila na sinusunod, parang ganun. Pero ako, parang ako, pagkakapaniwala ko, yung isang Diyos, siya rin yung may gawa ng lahat ng religion, kahit ano pang Catholic, Muslim, Buddhism, gano'n. Parang iisa lang yung pinanggalingan sa pananaw ko lang, gano'n. Diyos Ama yun, parang ganun yung iniisip ko. Tas pagka naman, nung bata ako, ay, yung bininyagan nga pala ako Katoliko, di ba? Pero hindi ko rin alam kung kailan ako bininyagan, gano'n. <laughs> Kasi, ala, parang hindi ako focus talaga. Parang kapag nga sa elementary yung religion subject, nakakatamad, parang ganun. Yung pagpapagsauluhin ka ng mga dasal, parang inisip ko, mas gusto ko pang maglaro ng bata ako kaysa mag-practice magdasal ng mahahaba, di ba? Ganun yung naisip ko eh. Tapos, Si mama ko kasi mahilig yan magdasal ng rosaryo, yan. Pero ako, kapag may mga ganyan na prayer, prayer sa loob ng bahay, hindi ako sasama. <laughs> Sa kanya na magbabike na lang ako sa labas, tapos o kaya maglalaro ako ng <laughs> games sa loob ng kwarto, tapos wag lang ako masama sa <laughs> mahirap na bigkasan ng mahabang mga dasal. Yan. Kasi ako, pagka nagdadasal ako, yung gusto ko lang yung sarili ko lang din dasal. Yung wala na, yung sa ulado kong dasal yun, Ama Namin, yung, pero dapat patunayan niya. O sige, try ko. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakainin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipagpahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Yun lang yung pinaka dasal na bilang Catholic, yun lang yung pinaka siguro parang importante sa akin. Kasi simula nung bata ako, yun yung tinuturo ni mama na dasal bago matulog. Yan, ganyan. Pero habang lumalaki, tumitigas yung ulo, ayaw na magdasal araw-araw, gabi-gabi. Ganyan. Bago matulog, ayaw. Tapos pagkagising sa umaga, laro na agad. Gano'n. Pagiging bata, tas ewan ko, habang tumatanda, hindi rin ako talaga mahilig sa pagiging religious. Parang, <laughs> bukod sa nakakatamad, parang ang boring. <laughs> Ang boring ng gano'n pagiging religious na tao. Tas ayoko nung makukulong lang ako sa kumbento, yung mga kaya pagiging pare. Pero parang, ewan ko ba, parang, kasi wala pa akong asawa, di ba? Parang naisip ko rin, no? Parang may pag-asa pa yun, no? Pero <laughs> hindi ako susubok na magpare, saka kasi nakakatamad. <laughs> Gusto ko maglaro, saka mag-exercise, mag-bike, yan, mag-activity kaysa magdasal, yung makig-join sa mga prayer group o Bible study, yan, nakakatamad yan. <laughs> Pero, yun, nakakabawas ba yun ng pagiging mabuting tao? Parang hindi naman. Dapat mabait ka lang sa mga ganun tao, yung mga religious leaders, mga nagtatrabaho sa simbahan. Pwede mo silang tulungan, pakitaan ng kagandahan loob pagka Nasama ka halimbawa sa isang misa, yan. Huwag ka lang matigas yung ulo pag nandun sa loob ng simbahan. Kasi ako, nito lang nakaraan, nasanay na rin ulit ako magsimba kasama yung girlfriend ko. Pero ang ginagawa ko sa simbahan, nakikipagharutan. Pero siya, binabawalan niya ako eh. <laughs> Yung bang kinakalabit-kalabit ko siya sa simbahan. Tapos, yun, parang gusto ko nga nakaupo lang sa likod ng ano eh, ng malayo sa pare para hindi ako makita, di ba? <laughs> Pero bawal yun, di ba? Pagka dapat seryoso ka sa loob ng simbahan, di ba? Pero ewan ko, pagka kasi malakas ka pa, bata ka pa, gusto mo mag-enjoy muna talaga, yung maging masaya doon sa, kahit doon sa mga ganong lugar. Pero, yun, pagka naman tumatanda ka na, parang siguro sa tingin ko magiging paladasalin din ako eh habang tumatanda na rin talaga ng husto. Kasi habang humihina, tas nauubusan ka na rin ng mga kapamilya. Pero yung mga matatandang kapamilya mo na mamatay sa isa, gano'n. Tas parang maisip mo, next in line ka na rin, gano'n, habang tumatanda. Tas parang magiging paladasalin na rin ako siguro sa susunod. Tas kasi ang iniisip ko, sana yun, nasa mabuti silang kalagayan yung mga namatay kong kamag-anak, gano'n. Kumbaga, habang tumatanda siguro, naalala ko yung mga masasayang pinagdaanan namin, gano'n. Pero yun, yun lang yung mga point of view ko sa pagiging religious at saka yung pagiging tamad sa simbahan. Pero hindi naman siguro para sa akin nakakabawas yun ng pagiging mabuting tao. Tas, yun. Nakakatamad kasi kapag yung pare mag-ano, kailangan mag-participate ka. O, sasabihin, sino ang mga 20 plus to 30 plus 30 pababa, kailangan taas ang kamay. Yung iba, hindi talaga totally na nagpa-participate eh. Hindi talaga sila magtataas ng kamay. Tas, wala lang, yung iba nga natutulog sa simbahan, di ba? Minsan, nagpapahinga lang talaga sila doon kasi mas peaceful yung kumpara siguro sa lugar nila sa loob ng bahay. Kaya nakaka-find sila ng peace sa loob ng simbahan kahit isang oras lang. Pero yun, natatamad ako mag-participate sa mga <laughs> pinapagawa minsan ng pare. Yung kausapin nyo nga yung katabi nyo, sabihin nyo. Yung gano'n, mga minsan pinapasabi yung pare. Tas, paano kung di ko kakilala yung katabi ko? Tapos, Magagalitin pala, tas biglang hindi niya gusto yung sasabihin ko sa kanya, tas baka magalit pa yun sa akin, tas ala lang, yung paghawak-hawak ng kamay, yung sa kakanta na ng Ama Namin, okay lang yun. Pero yung iba, pag inabot mo yung kamay mo, hindi ka hahawakan. <laughs> Parang, ay, ayaw niya sa akin. Bakit kaya? Mukha kaya akong ano yun, masamang tao, kaya ayaw niya ako hawakan? O kaya baka ayaw niya lang mahawa ng COVID, yung <laughs> germs. Baka tingin niya marumi yung kamay ko, gano'n, parang, minsan gano'n yung inaisip ko. Yung iba kasi, iba-iba naman yung style eh, kapag gano'n. Yung iba, open naman, hahawak naman din talaga sa kamay. Tas, yun, hanggang matapos na muna. Tas, yung peace be with you, yung peace be with you, sa likod, sa harap. Kailangan, ako pag peace be with you, peace be with you sa harap, yung mga tatlo, tas tatalikod ako, peace be with you. Kung sino lang tumingin din. Yan. Pagka hindi ko na kailangan, halimbawa may target pa ako na 10 dapat para swerte. O kaya, hindi naman ako. Minsan kasi, iba siguro, ganun, para naghahanap sila ng parang acceptance na kailangan makasampu akong peace be with you kasi dapat accepted ako ng mga tao na parang minsan ganun. Hindi ko lang alam, may iba siguro. Pero ako, tatlo lang o dalawa, isa, pwede na rin sa akin yun. Tas, yun, yung mga procession, yan, maganda rin naman yun pag bata maranasan mo. Pero pagka tumatanda ka na, yung taon-taunan pa yung a-attend ka, parang habang humihina ka, <clears throat> hindi mo na rin magagawa yun. Tapos, pwede kang manood, magdasal na lang sa bahay, yun, gano'n. Hindi naman siguro kasalanan yung hindi makaparticipate doon habang tumatanda, di ba? Pero ako, hindi pa naman ako ganun katanda. Tamad lang talaga ako. Yan. Hindi talaga ako pala participate sa mga ganun. Tamad lang ako sa religious activities. So, sorry sa mga religious na tao, pero hindi ko naman kayo pipigilan siyempre sa mga gawain na ganyan. Kasi kailangan din naman ng mga ibang tao yan. Tas ako naman <laughs> gusto ko kumain, maglaro, mag-exercise, o makipagpunta sa girlfriend, o yan. Kaysa magdasal, parang ayoko, please, gusto ko na umuwi. <laughs> Pagka ganun. Okay lang naman, pero pagka isang oras, nakakatamad na rin. <laughs> Sana kung ayoko nga eh, kahit 5 minutes, magdasal tayo dapat ng rosary, 5 minutes, o 10 minutes. O kaya paulit-ulit lang na Ama Namin. Ayoko nun. <laughs> Ganun ako. Hindi, joke lang. <laughs> Feel yun, yung mga isip bata. Pero, ala lang, parang kapag ganun, mas ano lang, nasasayang ba yun? Hindi naman sa, yung iba, hindi naman talaga masasayang oras nila sa ganun. Pero ako parang, kaysa ubusin ko yung oras ko sa ganun, iba na lang gagawin ko. Tapos, ano pa ba yung mga topic na, ayun, katulad niya magmamahal na araw. Dati, mahilig ako manood ng penitensya. Pero ngayon ako mga 2 to 3 years na rin siguro ako hindi nakakapanood sa may bayan ng penitensya, yung mga play. Pero nakakapanood ako sa mga video. Tapos minsan, hindi pa mahal na araw talagang Huwebes Santo or Biyernes Santo. Nakakita ako minsan pagka lumalabas ako ng paisa-isa. Yun. Halimbawa, Miyerkules pa lang meron na nagpipinitensya, nagbubuhat ng krus. Yan, nakakakita ako. Pero kapag yung mainit sa mga ano kasi bandang 10 to 11 to 12 o'clock ng tanghali, hindi na ako makakapunta kasi minsan kasi nilalagnat ako kapag nababad ako masyado sa initan. Tapos wala pang masakyan. Pero ngayon, dati kasi nagbabike ako papunta doon, nakasombrero ako. Pero kapag ganun, dapat balot ka na ng ano sa batok mo para hindi ka mainitan talaga. May payong ka. Tapos kung maglalakad ka, may payong ka. Pero ako nagbabike kasi ako kaya sombrero lang dati. Pero dapat balot yung batok para hindi ka mainitan. Para hindi ka magkasakit pag uwi mo. Pero pagka maraming tao, halo-halo yung hininga tapos na-expose ka sa mga inuubo, sinisipon yan, magkakasakit ka rin, posible ka mahawa ng sakit. Kaya ako, tinatamad na lang. Dito na lang ako sa loob ng bahay. Tapos nakikibalita na lang ako, nanonood na lang ako sa video. Yan. Pero magandang experience din yun, yung makapanood ng mga penitensya. Ganun. Na, minsan natatawa ako sa mga bata, natatakot. Yung iba, nagtatawanan kasi kunyari natatakot sila pero hindi naman. Tapos yan, parang masaya din yung ganong event. Ginugunita yung pagkamatay ni Jesus sa krus na, pero siguro panata lang naman talaga na iba na play, stage play, no, parang, pero hindi naman siguro nila talaga sinasabi na ako rin si Jesus yung gano'n. Hindi naman gano'n yung mga ibang tao. Parang nakikiisa lang sila siguro sa paghihirap ni Jesus nung araw na yun na pinako siya. Yan, gano'n. Tapos, yan, sa mga paniniwala ko naman tungkol sa pagkamatay. Halimbawa, Kasi nga, di ba, kapag sa buhay ng tao, una kang sa simbahan, una ka sa binyagan, dadalhin doon, tapos kung pagpapanak sa'yo, tapos posible sa kumpil, sa communion, sa yan, first communion, sa mga activities sa elementary hanggang high school, tapos pagka hanggang college, nag-aaral ka, tapos pagka naman magpapamilya ka na, sa kasal mo, dadalhin ka rin doon sa simbahan, tapos kailangan mo rin magpakita at yan, sa simbahan, tapos para maidaos yung religious ceremony. Tapos sa huli, pagka tumanda ka na, pagkamatay mo, dadalhin ka rin sa simbahan kasi ililibing ka na, pagdadasal ka doon ng mga kamag-anak mo, tapos bago ka ihatid sa sementeryo. Tapos ako naman, ang kayo, kapag namatay, anong paniniwala niyo? Ako sana, ako hindi ko sigurado pero sana, yung pagka namatay, may espiritu pa na, anong tawag doon, yung buhay, espiritu na buhay na walang katawan. Pero yung bang nasa insenses ka pa, alam mo pa yung pangalan mo noon, tas yung kung saan ka galing, pamilya mo, makikita mo pa rin sila, yung mga buhay pa na tao. Pero sana lang hindi ko to alam, hindi ko to sigurado, pero sana lang ganun niya. Yung nakakapaggala ka pa freely sa paligid na huli kang namatay, iniwan mo na yung katawan mo, yung espiritu mo humiwalay, pero mulat ka pa rin sa mundo. Sana ganun. Yung hindi ka, yung langit, hindi ko alam kung nasa ibabaw ba yun ng mundo na sa kalangit, sa taas na nandun lahat ng mga ibang pang namatay na tao. Pero parang ganun kaya kapag namatay, yung may 40 days pa yung tinatawag niya, nagagala ka muna dito ng, bilang isang espiritu sa loob ng mundo. Tas bago ka umakyat sa langit, ganun ba yung mga, hindi ko kasi alam, hindi ko kabisado yung mga sinasabi nila. Pero sana lang ganun, yung pagka namatay ako, wag naman sana yung mababalik ako sa hindi pa ako pinanganak, yung wala talaga, yung totally non-existent ako na wala akong malay, tas hindi ako makakita, tas wala akong hininga, tas wala akong nararamdaman, tas parang nothing, yung nothing muna ako, ganun. Pero parang ganun eh, parang may bukas pa rin isip ko eh, na posible kayang mabalik sa ganun kapag namatay na yung tao na mula from nothing to Maging mabuhay, tas pabalik sa nothing ulit. Tas gusto mo bang gano'n na pagbalik mo sa nothing, nothing ka na lang habang panahon na hanggang katapusan nothing na, yung wala ka na, yung parang hindi ka na kasali sa generation na susunod. Parang ang nakakalungkot eh, parang na hindi mo masasaksiyan, tas parang stop ka na na ganun lang ba yung 60 years na lifespan na nakakalungkot din na ganun lang kaiksi yung buhay ng tao na tatanda tas magiging malungkot tas mamamatay. Yun, magkakasakit kasi hindi kasi maiwasan eh. Sino bang tao hindi tumatanda, di ba? Mamamatay din naman lahat ng tao. Katulad ko rin, tumatanda. Tas, pero ang ano lang sa akin, sana pagka namatay, eh may buhay pa na espiritu, gano'n, na hanggang sa save tayo ni Jesus pagbalik niya, gano'n. Parang gusto ko gano'n ang mangyari. Ilan na ba ako? 19 minutes to 20. Siguro lampas 20 minutes. Tas kapag gano'n, yun, mas maganda lang na may espiritu na magpapatuloy pagkatapos mo mawala sa katawan mo. Yun. Tapos sana, makita mo rin yung ibang espiritu na namatay. Kasi ang hirap eh kapag halimbawa, espiritu ka na lang, tas wala ka pang ibang espiritu na makausap o makita sa paligid mo dito sa mundo. Parang mag-isa ka tapos lumalagos ka lang sa katawan ng ibang mga buhay na tao, hindi ka nila napapansin, hindi ka nila pinapansin. Tapos nagmamakaawa ka na, sana, uy, kausapin mo naman ako, nakikita mo ba ako? Parang ganun. Parang nakakalungkot na wala ka ng, kahit masaksihan mo yung mga buhay ng, di ba, pinunta mo pa yung crush mo yun, no? Kapag patay ka na, pero, ay, ang tagal ko hindi nakita yung crush ko na to eh. Mapuntahan ko nga muna sa lugar niya. Total, alam ko naman kung saan siya nakatira. Tapos, makikita mo nga siya, halimbawa, may iba na siyang mga kasamang tao, pamilyado. Tapos, gusto mo lang, babantayan mo lang siya, nakaganyan ka lang. <laughs> Tinitingnan mo lang siya, pinagmamasa. Kasi, crush mo siya ng bata ka. Tapos, pero halimbawa naman, sana may ibang espiritu akong makakausap no, habang para, halimbawa, yun nga, tinitignan mo yung crush mo, tapos may espiritu doon. Ay, alam mo yun to, yung ano, crush ko yan, yun, ano, sweet-sweet ko dyan, doon. Eh, tas, o kaya kapag ano, basta patay na patay ako dyan, no? <laughs> Ganun, tas, siya rin, makilala mo espiritu, tas, pupunta ka rin sa lugar niya. <clears throat> Free kayong <clears throat> makapag around the world, no? 40 days sana makapag around the world kayo by floating lang, no? Yung pwede kang mag-instant transmission kung saan mo gustong <laughs> pumunta sa parte ng mundo. Tingnan mo yung mga ibang bansa, yung mga hindi mo pa nakita noon nung buhay ka. Kasi ang hirap eh pag <laughs> buhay ka, magbibiyahe ka ng eroplano, barko, kung gusto mong makapag around the world sa hindi mo pa nga talaga totally lahat mapupuntahan, di ba? Sana kapag ka namatay, makapag around the world yung Halos lahat ng sulok na gusto mong puntahan, no, makakita mo. Tas free yung pag-explore. Yung parang gano'n na lang sana pag namatay, yung malapit lang si Jesus dito sa mundo rin. Tapos habang yung espiritu mo eh, ayun, pagka halimbawa naman espiritu ka na, di ba? Sana maipapaliwanag mo rin sa mga sumusunod pang mga espiritu na namamatay na tao. Oo, ganito lang yan kasi nung namatay ako ganito rin. Para magkaintindihan rin, no? Di ba? Halimbawa kasi nga sa atin siguro mga nabubuhay, may laman pa tayo sa kadugo. Siguro <clears throat> nalilihim pa sa atin yun, yung mga ganong knowledge na, ganun pala pag namatay, marami pa tayong hindi alam. Tas talaga naman gano'n eh, parang sobrang dami nating hindi pa alam ngayon nabubuhay pa tayo. Tas hindi abot ng isip natin yung mga abot ng mga namatay na tao pa, no? Ganun, parang mas marami silang alam. Halimbawa, no, yung mga namatay palang tao pwedeng bumalik sa ibang panahon na nakaraan saka sa mga susunod, no? Ang galing na, no? Ng mga ganun tao, no? Yung paulit-ulit sila sa iba-ibang generation. Tas sarap siguro nun, yung makikita mo yung mga technology, old technology, yung mga events, no? Pero nakakakilabot kapag nakita mo yung mga nagpapatayan na tao. Huwag naman sana, iiwasan mo yun, yung mga gano'n na may gera, halimbawa na nagkakamatay yung mga tao. Iiwasan mo yung mga ganong panahon. Tapos yung doon ako, <laughs> siguro stick lang ako doon sa mga, pero ano kaya, no, hindi ko maiwasan yung may makita ko. Halimbawa namatay na ako, may makita ko nagpapatayan na tao, nakakatakot yun. Yung maging saksi ako bilang isang espiritu na lang ako. Ayoko, kapag nga buhay ka, eh, nakakakilabot na yung ganun eh. Pero kapag namatay ka, tas habang panahon ko makakita ng ganun, no, huwag naman sana may makita akong ibang espiritu na magagabay din sa akin. Oh, sige, dito tayo magtago tayo dito sa lugar na to kasi dito safe dito. <laughs> Yung ganun, parang takas tayo dyan kasi magulo dyan sa panahon na yan. Sa lugar na yan magulo dyan. Dito maraming chicks dito. <laughs> Maraming maganda dito sa mga bata. Yan. Na manood na lang tayo sa kanila, tatawa na, nagsasaya, nagkakanta, yung ganun. Doon ka lang sa mga lugar na, uy, yung concert ng ano, hindi ko napanood noon, punta ako. <laughs> Manood ka sa mga concert, no, mga, wag lang sa mga magugulo, mga masyadong ano. Pero at least, no, hindi ka nila magagalaw na yung kahit magsabuyan sila ihi sa Pulp Summers na <laughs> hindi ka mababasa ng ihi. Nakakatawa yung mga ganun, mga bata na nagsasaya ng kabataan nila, ng buhay nila. Kaya ayun, ilan ba minutes? 24. So, dito muna, hanggang dito na lang yung religious point of view ko muna. <laughs> Ewan ko kung O-open pa ulit ako ng ganitong klaseng topic sa religious point of view sa susunod. Pero ngayon, sa ngayon, ito muna ang masasabi ko. So, maraming salamat ulit. God bless and magandang araw.